Kung tatanungin kita, friend, anong napulot mo na aral kay bros na yon?
Ayun nga, yung kumbaga parang kumbaga parang natauhan na rin siguro siya kasi dati guys, yung kasagsagan ng marami pa kasi ditong mga turista is malaki din yung kita niya. Tapos pag makakita siya ng pera na malaki, ay walang humpay nga, walang tagay, mula umaga hanggang gabi, maabutan pa ng umaga. Kaya sabi niya, parang naano daw siya ngayon kasi kasi ngayon wala siyang kinikita. Hello guys, nandito na kami sa Front Beach kasi doon kami galing sa wetland number three. Tapos uh, pupunta kami dito sa Station three. Dito ngayon kami sa Front Beach.
A few moments later.
Yung friend namin dati na nakatira doon sa ah, Bulabog, Sumpay, Bulabog. Bakit anong ginagawa mo ngayon, bro? Market ka? Market, may binibenta ka ba? Commissioner? Ah, kumusta na ngayon yung buhay mo? Ha? At sa ngayon pang panahon, ah, ano yung masasabi mo? Meron ka bang kinikita or ah, may, may nagkakaroon ka ba ng kita sa isang araw lamang?
Minsan wala,
Minsan wala, mer- minsan may, meron. So, ano yung pakiramdam mo na nag ah, pandemya ngayon at saka walang-wala talaga yung mga tao, walang kumikita?
tiis lang. Hirap ng buhay ngayon.
Ipon-ipon or tagay-tagay?
Ipon-ipon.
We, kasi yung pagkakaalam ko kasi is
Pag may pera,
pag may pera, yung tagay, ganon.
Hindi ipon. Kahit na
So ngayong araw, may kita ka o wala?
wala. Bukas pa siguro meron na.
Nung nakaraang araw, wala.
Wala din.
Ay, paano yung pang-araw-araw mong pagkain?
Naman ako ng bigas, dilata, noodles.
Ay, nakabili ka na.
Saan ka ngayon nakatira?
Budol.
Kasi yung pagkakaalam ko kasi taga-Balikan kayo ng ex mo.
Wala.
Weh!
<laughs> Wala na.
Yun yung pagkakaalam ko kay Bros eh.
Wala ah.
Di ga.
Hindi ko na yun pinapansin kasi may asawa na siya.
Wah!
Bago?
Oo, yung iba.
Sino?
Sino?
Di ba may kasama sila ni
Wala na sila.
Wala na sila. O, saba.
Wala na talaga. Bro, ano yung masasabi mo kasi sa panahon ngayon, ano yung lesson learned na masasabi mo? Welcome to my vlog. Ah, ano masasabi mo na
Masasabi ko lang eh, nagtiis-tiis lang tayo ngayon dahil sa pandemya. So kung meron tayong kita na konti, tipid-tipid lang.
tapos, we, parang hindi yun yung pagkakaalam ko sa'yo eh.
<laughs>
Kasi yung pagkakaalam ko kasi guys, kay Bros dati. So, sana ito yung, itong panahon na to is nagiging lesson learned sa kanya na kapag may pera na konti, eh, iipunin, saka iimpa kasi hindi natin, naman natin alam kung anong mangyayari sa sunod na araw, di ba, friend?
Yes.
Ganun ba, bros? Thank you, bros.
Oo, gano'n yun.
Thank you,
Okay, thank you din.
Ah, sana,
bros.
Okay, God bless you.
ah, kung, kung, kung kumita kami dito ng malaki, nakakasama ka sa video namin, bibigyan kita, ha?
Oo.
Ay, salamat. God bless you.
Babalikan.
A few inches later.
May na-interview kami na commissioner.
Oo.
Sabi niya daw is simula kaninang umaga, wala daw siyang kita.
Wala talaga daw siya, guys, kita kaninang umaga. So, si Bros na yun, guys, is kakilala no yun namin dati-dati pa. So, yung nagiging lesson learned daw sa kanya na ngayon, nawala talaga siyang kinikita sa kaysa sa dati na marami.
Oo.
So, lesson learned daw sa kanya na mag-ipon. Kasi hindi mo alam kung ano yung kasalukuyang buhay mo. So, tayo ngayon sa front, uh, sa, sa beach front. Kasama namin yung friend naming pigadong sosyal. So, kung tatanungin kita, friend, anong napulot mo na aral kay Bros na yon?
Ayun nga, yung kumbaga parang kumbaga parang natauhan na rin siguro siya kasi dati guys, yung kasagsagan ng marami pa kasi dito mga turista is malaki di yung kita niya. Tapos pag makakita siya ng pera na malaki, ay walang humpay nga, walang tagay, mula umaga hanggang gabi, maabutan pa ng umaga. Kaya sabi niya, parang naano daw siya ngayon kasi kasi ngayon wala siyang kinikita. Parang na-experience na nga kahit mula umaga hanggang ngayon wala pa siyang kita. Hindi unlike ko una na yung panahon, na marami pang bisita dito. Tapos, iniwanan pa siya ng girlfriend niya.
Pero yung akala ko, friend, si Bros, eh, ikaw, naging kayo, kayo, da- naging kayo dati.
Agoy, Ginoo ko.
Bakit?
<laughs> Yun guys. Hindi ah.
Yun, dito kami. Yun nga guys, yung ano ni Bros, kaya nakapag-isip na siya ngayon, sabi niya, pag makakita daw siya ng pera or suswertihin niya, magkaroon siya ng guest nga, nga maging galante sa kanya, nga bibigyan siya ng pera. Kaya sabi niya mag-ipon na daw siya.
Mag-ipon siya ng pera
Oo, mag-ipon daw siya para para sa babae niya ulit.
sa babae ulit.
<laughs> Hindi, para siyempre para sa kinabukasan niya, oo.
Future niya, oo.
Wisa, in a wisa, wisa. Us, I, I, I don't wait, I don't wait, my, my, my. Hold up, chukaraga, chukaraga, rhyme it.
Natural naman siguro kung may babae siya, siyempre lalaki siya eh. Kaya ganon.
Hawak.
Oh,
Hawak.
kakapoy mo.
So guys, ah, uh, sa ngayong panahon kasi guys, is kunti pa lang talaga yung bisita dito sa Boracay. As in, kunti pa lang. Kunting-kunti pa lang yung bisita dito sa Boracay. Dahil siguro sa nangyaring pandemya, dahil siguro guys, sa nangyaring pandemya eh, yung tao talaga is lahat uh, nangangailangan ng pera. Wala talagang na-impact or wala talagang naipon. So ayun.
Ay, maganda na friend, oh. May ano na pala, may puno na.
Saan? Ay hindi, hindi ko nakita, friend. <laughs>
Yun, di ba? Dati, mga table, ngayon puno na.
Oo. Ang dami doon friend tao, oh.
Kaya nga.
Tapos ito kasi guys, dito sa Boracay is meron talagang area na pwedeng maligo at pwedeng hindi. Kasi itong, oo, itong flag na to is
Ay, yung ibig sabihin kaya may flag. Ganda.
dito banda is hindi ka pwede dito banda maligo. So may area talaga na pwede ka maligo at saka hindi.
Guys, parang dum parang dumami yung mga puno nyug dito, guys. Di unlike dati nga konti lang. Simula nag, ano yun, closure friend, no? Tapos nagtanim sila ng puno. Yan, parang parang maliwalas na yung mga dahon, parang gumanda na. Yun guys. Ito yung Shikes Pizza.
Ano?
Shikes Shikes Pizza.
Sige.
Yung kainan ng bayan, kaso close. Yun guys, mga gwapo. Ila.
Marami ditong tao, friend.
Local. Mga local nga yung mga tao guys.
Hindi naman local.
Mga ano,
Local.
local.
<laughs>
<laughs> Kasi karamihan talaga dito guys yung bisita nga yung mga Pinoy. Konti lang yung mga foreigner.
Kasi nga, friend.
Guys, marami talagang uh, visitors. Mga Pilipino, Pinoy.
Friend, may naalala ka dito, friend?
Saan?
Kainan na, friend.
Oo. Nakaka nakakamiss na nga yung kainan natin dito sa Regency, oh. Hindi na tayo nakakain.
Oo. Saka sana, kakain tayo.
Sure!
Kasi yung pagkakaalam ko kasi, friend, is next week, next week na yon.
O talaga?
Yes.
Ay, thanks God. Meron na kaming pangkain pang Regency.
Uh, next week.
Oh.
So guys, ah, uh, uh, sana nag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo sa tour namin sa inyo ng friend kong si Jory Refree. Hope you enjoy. At saka sa mga sa mga nanonood hindi pa nakapag-subscribe, please click like, ah, uh, please subscribe, uh, click all bells para lahat ng video namin ay maging updated talaga kayo.
Yes.
Uh, I am Benjamin Gregorio
I am Jory Refree.
and we are Pigadong Sosyal.
Gadong Sosyal.